Yan, mga puno sa tapat ng arena. Sa Philippine Arena, dito sa may Santa Maria, Bulacan. Ano to? Sampalok? <laughs>
Hindi yan sa paano.
Ito, ano, niyog-niyog. <laughs>
Daanan nila ito nung pumunta sila sa atin.
Hindi po siya nag-jeep, di ba? Nag-bus?
Oo.
Bus ba kayo?
Oo, nag-bus kami. Ang ganda dito. Lalo na yung naglalakad. Ang ganda. Wow. <laughs> Ang linaw ng ano ba?
Hindi na muna.
Si Mamang Guard. Ano, nakaupo. Umuupo agad siya. Ay, ang ganda dito picturean. Yan.
Project yung mga puno niyan.
<laughs>
Ganyan na siya kalaki ng tinanim.
Oh?
Lalo pang
Ang ganda picture. Ang ganda picture dyan.
Dito na lang na buti lang maglakad. Maayos pang mga tuhod. Andito po yung may diferensyang tuhod.
<laughs> May diferensya na may gout na. <laughs>
Buti nga.
Philippine Arena. Dito. Laging nalilate sa ano, sa lakad. <laughs>
Sige, start na. Sige, ano na ginagawa niyo?
Ay, TikTok.
Ah.
Uy, <laughs> ang pagulo.
Madali, madali lang yan.
Dumaan yung palaka eh. <laughs> Pangpag, ang ganda ng view.
Yun nga. Hello.
Ano gagawin?
Di ba kayo ate? Tara, Angel, dali. Dito ka nga dito. Ang galing ano mo, Louie. Hello, madlang people.
Hawakan mo lang oh.
One. Ano dito eh?
Ay, ayaw pala yan.
Hindi, paano? Wala. Eh, ibigay mo yung bag mo.
Nadamay pa.
Bawal mo tayo. Oo, sandali, sasayaw lang kami. Ay, kagayahin ka namin, hindi ka kasali sa video doon ka.
Ang bilis, papalisin na tayo.
Hindi nga, para nga, sabay-sabay kami. Eh, sila hindi.
Kaya nga.
Sungit. Ganun ka? Hello, madlang people. Ganon, madlang people. Mabuhay.
Ano yung mabuhay? Paano?
Hello, hello, madlang people. Mabuhay. Tapos, me miss you. Tapos gano'n, dalawang gano'n. Tapos hello, hello ulit. Tapos mabuhay, tapos gano'n na.
Ganda pala dito mag-jogging mo. Lakad-lakad, pawisan ka talaga. Linis pa. Oo. Ano, Jel? <laughs> Kaya pa ng power? <laughs> Jel? Jel. <laughs> Kaya pa ng power?
Alicia, mamaya sarap tulog niya. Angel, kilig-kilig na naman.
<laughs> Madilim-dilim yung video. Hindi na maliwanag.
Dilim-dilim na eh. Mag-alas 6 na eh.
Oo.
Magsi 6 o'clock na. Mamaya may mga ilaw-ilaw.
Continuous na. <laughs> Oh, sorry.
Paano? Ay, ano yung madlang people? Hello, madlang people. Mabuhay. Me miss you. Me, dito, dito.
Mimi, miss you!
Nga, me miss you. Tapos ganun ulit. Hello, hello. Yan, tapos ganun. Diba yun na ending? Hindi ka nagaganon, basta ganyan ka lang.
Hindi. <laughs>
Dali, ganun. O, bahala ka kung ano. Dito tayo. Dito kami. Point tayo. Tayo ulit.
May trompa na.
Hello, hello, mabuhay. Emot. Tapos, yeah, tapos
Hindi ko naman marunong magsayaw.
Dito ka sa mabuhay. Para yung view mo, bis. Dito ka talaga. Yung view mo lang ito, yung mga puno. Yung pag-ganyan. Oh, dikit. Oo, di ganyan. Oo, ito. Oo, at saka tayo, wala ko naman. 1, 2, 3. Wala ba? Ay, ano, 1, 2, 3, go. Nakasamod pa mo na ba yan?
Paano yun?
Ay, kala ko ganun agad. Di ba sabi mo dalawang beses ka gano'n?
Ay, dalawang beses ba ganyan?
Patingin nga. Ayan naman.
Daming nagja-jogging dito.
Init.
Mainit nga. Nainitan kasi. Ang ganda ng view. Sa palm. Ano to?
Palm tree?
Palm tree?
Ewan ko. Nganga tree.
Nga.
Nganga yata yan. Ano nga ba English ng nganga?
Ayun, palm. Niyog. <laughs>
Coconut tree yun. Kasama ko pa to?
Maaabutan na tayo ng ulan mamaya.
Yan. Ay, ayan na. Umuulan na.
Mula na. Hello, malakas nito. Lolo, ang lakas. Uy, ang lakas. Dali, dali, dali. Bilis dyan. <laughs> Ang bilis. <laughs>
Ramdaman ko lang isang patak, biglang lumakas.
Buti nga, dito tayo. Dito sa tulay.
Oo, kung doon tayo naabutan.
Walang sisilungan. Isa lang dala niyong payong.
<laughs>
Yan, may lipstick. Oo, oh, yan. Baka ano tayo? Kaya ako na. Ngayon lang tayo magkasama. Ano? Pero dapat hindi na lang sinabi mo. Ano naman, hindi na. Ano? Sabi ko, di ba? Siguro ko lang. Tama ko. Pala, ako kasi lang mo ako.
Lakas ng ulan. Oh.
May pangarap lang.
Naabutan ng ulan habang naglalakad-lakad sa Philippine Arena.
Gabi na, hindi pa kayo pauwi. Ang lakas pa ng ulan. Yan mga kasama ko guys. Yan sila. Yung sakit. <laughs> Ang ulan. Dito kami na-stuck guys. <laughs> Ayan, lakad-lakad pa mo. <laughs>
Wala.
Ano mo yung payong? Lakas ng ulan. Naabutan ng ulan mo kayo naglalakad-lakad sa Philippine Arena. Gabi na, hindi pa kayo pauwi. Ang lakas pa ng ulan. Yan mga kasama ko guys. Yan sila. Yung sakit. <laughs>